Madami tayong gustong gawin, pero isang pagkakamali lang natin, madami din doon ang makakapansin. Madami tayong gustong patunayan. Patunayan na kayang-kaya natin yan. Patunayan sa pamilya, patunayan sa mga kaibigan, at patunayan sa kung sino pa man. Bakit ba kasi minsan may ugali tayo na iniisip natin yung sasabihin ng iba? Kaya natatakot tayong sumubok kasi baka maging mali yung resulta. Natatakot tayo na husgahan ng iba. Natatakot tayong subukan yung mga bagay kasi pinapangunahan tayo na baka hindi natin kaya. Pinapangunahan tayo ng mga negatibong kaisipan, kaya minsan imbis na gawin ay hindi na lang. Imbis na sumubok ay atin na lang pinapabayaan. Kung ganyan ang mindset mo ay tama na. Sumubok na tayo sa mga bagay na akala natin ay hindi natin kaya, pero kaya pala. Sumubok na tayo sa mga bagay na gusto nating gawin. Umaabante ang edad, mas lalo ding tumitindi ang realidad. Nakakapagod pero wag tayong tatamad-tamad. Mas lalo tayong magpatuloy kasi baka isang araw sa pangarap natin tayo ay mapadpad.